Hello, magandang araw sa inyo mga Mars. Pasok ka na sa Lunes, kaya ito naghahanda na ako ng pang-decoration sa aking classroom. Siyempre gusto ko conducive naman yung itsura ng classroom ko kapag pumasok na ang aking mga estudyante. Kaya bumili ako ng mga flowers, makukulay na bulaklak mga Mars. At syempre, bumili din ako dyan ng kortina. Syempre, para kahit papaano maganda naman yung maganda naman yung aking classroom, maganda yung mga bintana. At bukod dyan, humingi rin ako ng tulong kay Ma'am Liza para magkabit ng sticker paper dun sa aking mga division. Kasi nga medyo luma na yung kahoy, para mas maging maganda, magmukhang bago, naglagay ako dyan ng sticker paper ba ang tawag dyan. Yun yun. At bukod dyan mga Mars, tinulungan ko siya dyan mag- magkabit kasi nga kailangan meron katulong. Pero sabi ni Ma'am Liza, kaya ko na daw, kaya magkakabit lang daw ako ng kortina. Kaya ang ginawa ko, nagkabit na lang ako ng kortina mga Mars. Kaya tingnan niyo mga Mars, ang ganda ng kortina ko, kulay green kasi gustong gusto ko talaga ng mga kulay green, parang nasa nature lang ang peg mga Mars. At bukod dyan, dahil, dahil mabilis makatapos si Ma'am Liza magdikit ng sticker paper, tinulungan niya rin ako maglagay ng kortina dyan mga Mars. Ang bait talaga ng kasama ko. Shoutout din pa, shoutout din pala kay Ma'am Noemi, tinulungan din ako ni Ma'am Noemi dyan, pati ni, ni Ma'am Lovely, lahat nandiyan. So ayan mga Mars, so si Ma'am Liza napakasipag. So papakita ko sa inyo mga Mars, ang itsura ng aking classroom. Ito yung mga Mars.
Three. Go!
Hello mga Mars! Tapos na dito sa aking classroom. Nakakaloka, ito yung basura. Pero syempre, bago ako tinitapon, pasok muna kayo, tignan nyo.
Arthur.
<laughs> Ah, diba? Ito yung aking cubicle. Ayan. Tapos, meron ng kortina. Yung aking classroom. At ang nakakaloka, okay na yung aking chairs. Although luma siya, pero pwede pa siyang pakinabangan. Ayan. Ang ganda, di ba? Ganda mga... Kahapon kulay green yan, ngayon ang ganda-ganda ng flowers. Siyempre sa bulsa ko galing yan. <laughs> Ang ganda ng kortina. At syempre, pakibidyo yung mga tumulong sa akin, sa aking mga co-teachers. Maganda, thank you! Thank you so much! Ayan. Thank you so much. Yun lang mga ma- Hi! Mga nanay! Natulong-tulong. Thank you po sa ating mga volunteers. Ayan. Pasok ko dito sa aking table. Medyo magulo pa siya dito. Ayan. <clears throat> Aking lamesa. Di ba mamaya yan? So ito ang aking cubicle. Pag may kailangan, sasarado ko lang ito dyan. Pag wala ako, bubuksan ko. Pag nandito ako. Thank you mga Mars. Yun lang. Handa na ako sa Lunes. Sasabak na ang mga teachers ng San Jose Community High School students. Welcome!